Hi guys, good morning. Shout out sa inyo lahat. Magtat magtanim kami ngayon ng kalabasa. Tara, samahan niyo ako. Magtatanim tayo ng kalabasa guys. Guys, ito yung itatanim natin na kalabasa. Yan. Itong kalabasa itatanim natin. Ayan, nakapagtanim na ako ng isa. Ayan. Yan ang tagahukay ko. Tagahukay ng lupa para magtatanim. Ayan. Ako yung tagatanim. Mahirap mag mag-video nga nagtatanim. Ayan. Ganito lang guys magtanim oh. Ayan, tatambakan natin guys. Patayuin. Ayan. Okay na. So guys, natanim na natin. O, lipat na naman tayo. Dito na naman. Sa isang butas guys, dalawang ilalagay natin. Ayan. Ito, dalawa. Pagkatapos natin ano,
Wala, naputol.
ang alin?
Hose ito?
Ha?
Hose?
Hose?
Ha?
Yari ka, hose pala yan.
Yari yan. Dugtong tayo dyan.
Hayaan mo na, sige na, hayaan mo na yan.
Dugtong tayo dyan. Dugtong na natin.
Hanap tayo ng pandugtong yan. Pagpikitan gaguma.
Medyo mainit na guys, pinapawisan na.
Pagis na po.
Oh, pati yung taga-hukay napawisan na rin. Ayan. Nakailang puno na, nakatatlo na, pang-apat na nito.
Ba, apat lang na puno mo na dito.
Oh, apat pa lang.
Apat ah, lima.
Apat.
One, two, three, four, five, six.
Ah, five. Ah, six na. Bilang na bilang mo ah.
Siyempre, ito pa yung sinasabing natumba oh.
Galing talaga.
Umpisa.
Ah, akala ko hindi kasama yon.
Isama yun.
Ah.
Sama mo na lahat.
Kasi nagsimula ako sa dalaw, sa tatlo eh. Pang-apat yan. Hmm. Ang sipag yung taga-hukay ko. Ayan.
Natural, ganyan talaga mag ano, hukay, pantanim.
Hmm. Ang ganda ng lupa guys, oh. Itim na itim. Mataba dito yung kalabasa.
Hmm. No.
Ayan, okay na.
Lipat naman tayo dito.
Hmm. Yan. Tataniman na natin guys. Sa isang hukay, dalawang puno. Ayan.
Hindi yan okra. Daw bench yata yan oh.
Ha?
Bench.
Ayan.
Bench yan oh.
Okay na guys.
Bagyo bench.
Nakatayo na siya. Lipat na naman tayo.
Bagyo bench.
Diyan, sinatatayuan mo.
Bench yan oh.
Hindi, sitaw.
Hindi sitaw. Ito.
Abins yan.
Hmm.
Yan yung mataas, sitaw.
Hmm, sitaw yan.
Ah, mayroon pa tayo itatanim.
Yung bench sa sitaw, isa lang balag lang yan.
Ah, ganyan na lang yan.
Hindi, babalagan mo pa yan, gagapang yan.
Hmm.
Parang sitaw din.
Parang sitaw.
Hmm.
Yan, tataniman na natin. Tapos na sa maghukay. Hukayin natin ulit para mapagtaniman itong kalabasa guys. Ayan.
Nakapag-open ko ba? Dito yun.
Tapos na. Lipat na naman tayo guys.
Tawag na dito.
Ha?
Yung tawag sila, amamakod.
Kailangan muna natin tanggalan yung mga damo bago hukayin ang lupa. Yan.
Ayusin mo yan mamaya yung ano mo, asarol.
Lagi.
Higpitan.
Ikot-ikot ko.
Lagyan mo ng ano,
Ikot.
pako. Para ano, hindi siya umikot-ikot. Yan guys, tataniman na natin. Tapos na. Maghukay ako na naman.
Ayan. Wala na?
Meron pa dun. Yan, ganyan lang magtanim guys. Simple lang magtanim. Oh. Buhay na buhay na siya. Yan guys, tataniman na natin. Yan guys, dito na naman tayo sa kabila.
Dalawa sa isang puno. Yan, taniman natin.
Pero may abono doon.
Hmm, meron pa daw.
May abono.
Hmm. Ayan guys. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.